Patay na pala si MannyVillar?
Is MannyVillar still alive?
Kung buhay po talaga kayo, bakit hindi kayo magpakita sa public?
Taong 2013 natin siya huling nakitang aktibo sa mundo ng politika bilang senador. Muling umugong ang pangalan niya nang kilalanin siya ng Forbes Magazine bilang Philippines' Richest Man mula noong 2019 at isa sa Asia's Heroes of Philanthropy noong 2020. Patuloy ang pamamayagpag niya sa larangan ng negosyo pero marami nagtatanong, nasaan ngayon ang bilyonaryong si MannyVillar? Hello, ka-tune in. Isa ka rin ba sa mga naiintriga kung nasaan nga siya? Aba, you're talking to the right person, ika nga. Dahil dito lang, sa akin lang, meron tayong espesyal at pambihirang panayam kay Mr. Sipag at Tiyaga, dating Senate President Manuel Manny Bamba Villar. Boss, namimiss na kita, pambihira. <laughs>
Oo nga, namimiss ko na rin eh. Eh, iba na ang mundo natin ngayon eh. Mas simple na ngayon ang mundo ko. Mas exciting, pero mas simple.
Eh, kumusta po kayo ngayon? Ngayong panahon ng pandemic, sa dami ng restrictions?
Ngayon, ako naman kasi kung ano yung panahon, na-adjust ka eh. Parang kumbaga sa umikli kumot, mamamaluktot ka eh. Parang gano'n.
Oh, sa bagay.
So kung ano yung constraints, adjust ka. Ganun talaga. Maski nung bata ako, ganun ako.
Normally po, pagka kung talagang pupunta kayo sa mga public places ngayon, tapos eh kung hindi lang hahanapan ng ID, malamang palulusutin kayo eh. Kasi kanina, tinitingnan ko kayo ano, <laughs> sa camera, sabi ko, pambihira, mukhang umaatras yung edad niyo. Bumabata po kayo. Ano po ba?
<laughs> Ay, nakakabata ito, wala kang kaaway masyado. Ay, wala akong kaaway.
Opo.
Ayoko makipag-away, parang sayang lang oras.
Sino nga ba si MannyVillar at ano ang kanyang balakin para sa bansa?
Tumakbo sa 2010 presidential election si Senator MannyVillar bilang standard bearer ng Nacionalista Party. Pero nabigo ito. Matapos ang kanyang huling termino sa Senado ng 2013, mas pinili niya na munang lumagay sa tahimik.
At dahil sa hindi niya pagpapakita sa publiko sa matagal na panahon, lalo na ngayong pandemya, hindi mamatay-matay ang isyong ito. Nako, paano ba to? Mahirap palang itanong ng diretso sa isang tao kung patay na ba kayo?
Actually po, total nabanggit niyo yan. Sobrang saya po namin na nagpa-unlock po kayo dito sa interview kahit na Zoom lang. Eh, pambihira nga kayo makita. Alam niyo bang, ito, huwag naman kayo magtatampo ha. May nabasa pa ako nung nakaraan, si MBV, sabi niya ay wala na. Ha? Sabi ko, nabalitaan niyo rin po ba yun?
<laughs> Oo, nakabalita ako nung yan eh, sabi ko, parang wala na. Baka ako, minsan may kausap ako eh.
<laughs>
Alam mo, matutuwa ka, may kausap ako, nasa loob ko. Kayo si MannyVillar, sabi ko, ako naman. Palagay ko ho, impostor kayo eh. Kasi patay na ho yung MannyVillar eh. <laughs> Hindi ako buhay pa ako. Hindi ho, palagay ko, hindi na kayo si MannyVillar na totoo. <laughs> Ako yata, natatawa na lang eh. Kasi sabi ko, nag-low profile kasi ako Tunying eh.
Halos isang taon pa bago mag-eleksyon pero ngayon pa lang, nagpaparamdam na ang mga posibleng tumakbong presidente. Andyan si Sara, andyan si Manny Pacquiao, andyan si Bong Go. Lumulutang din ang pangalan ni Yorme, dating Senador Bongbong Marcos at siyempre si VP Leni Robredo. Baka magulat tayo, biglang sumulpot ang pangalang MannyVillar.
No.
So hindi niyo nami-miss ang politika, sir?
Hindi eh. Parang nakita mo naman yung away niya sa mga magpipresidente, magsisenador. Away-away sila. Lahat sila magagaling.
Wala na ba kayong planong bumalik?
Busy-busy ako ngayon kasi medyo nakahanap tayo ng ibang gagawin. Eh, binalikan ko na lang yung ano, negosyante na naman tayo, entrepreneur. Medyo binalikan ko na lang yung gumawa ako ng mga bago, magagawa naman. No?
Opo.
Ngayon, marami akong ginagawa mga bago.
Batang Tondo at tindero ng hipon, kasama ng kanyang ina si Senator Manny noon. Bitbit ang kanyang sipag at tiyaga, iba't ibang negosyo ang kanyang pinasok bago tumuloy sa politika. Kaya di nakapagtataka na bumalik siya sa business world. Kilalang leader sa real estate industry, lalo pang yumabong ang kanyang iba't ibang negosyo matapos ang karera sa politika.
Natutuwa ako, nalilibang ako sa mga ginagawa ko ngayon na nag-iisip ako ng mga bagong bagay.
Mm.
Yung mga adikain ka nung ako'y politika, na i-apply ko ngayon, ito yun.
Mm. Opo.
Halimbawa, yung aking pangarap na, kasi nung araw, nag-iikot ako sa yung mga sa ibang bansa, nakikita ko, paganda ng paganda yung kanilang mga bagay-bagay. E bakit kaya ako sa Pilipinas para naiiwan?
Opo. Mm.
Kaya naisip ko, gumawa ko ng coffee shop na maganda, yung mga restaurant na maganda, para naman maitaas natin yung level ng ating paninda at saka yung brand sana, Pinoy.
Opo.
Kaya ako, kung hindi mo naman sa ano, lahat din tinatayo ko halos, kung hindi 90% eh 99%, eh, sarili ko brand.
Mm. Opo.
Kasi hindi ako naniniwalang dapat na hindi kaya ng Pinoy eh. Tingin ko kaya natin.
Oo, totoo po yun. Hindi, nung pong first time kong napunta dun sa Evia, eh, akala ko nandun ako sa Venetian, nakachamba naman, nakabiyahe rin naman ako paminsan-minsan sa, wala naman sa Macau saka sa Las Vegas.
<laughs> Oo.
Sabi ko, uy, meron palang ganito dito. <laughs> Ba't ngayon lang ako napunta? <laughs> Ano yan?
Parang nakakatuwa yan, ganyan.
Talagang gusto niyo global standard, you know?
Ganun eh, gusto kong itaas yung ating standard sa global standard.
Ano oras po kayo gumigising?
<laughs> Nakakatawa, nakahalata tuloy matanda tayo eh. Alas 4 kasi ako magising eh.
Alas 4 po.
Hindi, kumagising ako mga 3:30 eh. Dahil sa alas 4 simula na ng nagzo-zoom na ako eh.
Opo. Opo.
Pero gusto ko lang ka-zoom yung mga gusto kong tao.
Opo. <laughs>
Tsaka minsan nagbabasa ako, alam mo, napakasarap magkape ng alas 4 ng umaga.
Mm.
Napakasarap ng kape. Yung first cup, alam mo na siguro yun.
Opo.
Sarap.
Opo. Hindi, saka po eh. Tahimik na tahimik eh, no? Sarap mag-isip.
At saka sobrang tahimik, very creative ka dyan.
Mm. Mm.
Kaya minsan, nagbabasa lang ako. Tapos, mabilis ka makapick up ng creative na bagay pag tahimik.
Para akong umattend sa business class dito. <laughs> Napaka-importante talaga ng kaalaman po. Yung pong kaalaman nyo sa ganitong klase po ng mga merkado, paano po yan nakakatulong sa inyo, sa inyong career bilang isang businessman po?
Alam mo kasi, dumaan na ako sa giyera eh. Marami na akong giyera sa, nakita ko na yung mga crisis natin pa. Natatapos din yan. At siyempre, marunong na ako umiwas.
Opo.
Nung bata-bata ako talaga, uy, akala ko madadali ako eh. Eh ngayon, medyo alam mo na yung mga pag-iingatan mo sa lugar.
Mm. Mm.
Kaya nag-ingat naman tayo. So nung dumating yung bagyo, medyo hindi tayo, ano naman, malakas-lakas naman tayo. Pero tandaan mo lang, sabi ko nga sa nagtatanong sa akin, sa bawat krisis may oportunidad. For example, ha, Ang department store, medyo nahit ang mga department store natin.
Yes po.
Alam natin yon. Pero malakas sa supermarket.
Correct po.
Kasi nagpanik ang mga tao, malakas sa supermarket. So in short, bagamat merong mga negosyo na talagang tinamaan, meron din namang maganda kasi ano yan eh, hindi lahat. Ito yung mga oportunidad naman. So, ito yung pangmalakihan, pero naman pangmaliitan din, kamukha nung nagtitinda-tinda ka, basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad. Palitan mo, maghanap ka ng, madadali mo din yan.
Tila narating na ni MannyVillar ang rurok ng tagumpay. Pero sa ibabaw ng lahat ng karangyaan at karangalan, ang kanyang pamilya ang totoong bumubuhay sa buo niyang pagkatao. Ang kanyang may bahay na si Senator Cynthia Villar, katuwang sa negosyo na panganay na si Paulo at mga anak na sumunod sa kanyang yapak sa public service, sina DPWH Secretary Mark Villar at Congresswoman Camille Villar, para sa kanya, sila ang tunay niyang yaman.
Kasi pamilya, to me, parating number one yan eh. Ako kasi yung success ko, hindi, alam mo pagka hindi ka magaling sa pamilya at wala naman nangyari sa pamilya mo, mahirap mo sabihin successful ka eh, di ba?
<unintelligible>
In short, mas, yung pamilya bukod natin yan dahil dapat okay ka dyan eh. Yan ang nagpapalakas sa'yo kasi pag okay ang pamilya mo, yan eh nagsisilbing haligi mo yan eh. Pagka medyo matutumba ka eh, diyan ka kumakapit eh, di ba? Eh kasi kung kunyari kaaway mo yung pamilya mo, hindi wala kang makapitan man lang pagka nagigipit ka.
Boss Manny, baka naman, konting tips naman dyan para sa mga nangangarap magtagumpay at yumaman.
Gawin mo yung gusto mong gawin. Paligiran mo sarili mo ng taong gusto mo rin makausap.
Opo.
Kasi kung puro aburidong yung dadalhin sa'yo, puro ano, sama ng loob.
<laughs> Nakaka-stress.
Huwag ka na nga, di ba?
<chuckles> Opo.
Yung in short, hindi naman kailangan mamahala ka lahat. Pero sabihin yung medyo masaya ka rin na kasama mo at kausap mo. So, pagka ganyan, maaliwalas ang buhay mo eh.
Opo.
Maaliwalas ang paningin mo.
Hmm.
Mas nakakapag-isip ka ng, mas nagiging creative ka. Kailangan talaga medyo optimistic ka din kasi wala ka naman choice na eh.
Mm.
Kaysa naman wala kang gawin. Magmumukmok ka sa isang tabi.
Opo.
Eh di ilaban mo na. Alam mo, kwentuhan, kwentuhan lang kayo ng mga Asawa mo, o partner mo, o tawag-tawag ka, basa-basa, isip-isip.
Opo.
Baka may maisip ka eh. Ako marami ako naiisip na mga bagay-bagay eh.
Opo.
Alam mo ngayon, kunyari kung maano ka, marami mga lumalabas ngayon na special section sa, maski na real estate, sa farming, sa gardens, sa food.
Opo. Opo.
Ang dami mga interesting na bagay-bagay eh, na yung mundo mo lalawak eh, makakakita ka ng isang, baka doon ka dito ako, parang interesado ako dito.
Sir, salamat po ah.
Ay, that's the okay.
Sobrang,
Anytime, anytime. Ay, kayong mag-asawa, gusto ko kayo.
sobrang salamat. Opo.
Ang sabi nga ni paring Frank Ocean, work hard in silence and let your success be your noise. Sa mga nagpupursige dyan, naku, tuloy nyo lang dahil darating ang araw o panahon ng inyong pag-aani. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching! Sana meron kayong napulot na aral o inspirasyon sa maikli nating pakikipagkwentuhan kay Mr. MannyVillar. At sana sumubok din kayong magnegosyo. Kayang-kaya natin yan. Ang importante, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Approve! O paano? Bye! Happy weekend! Woo!
Ang plano ko pa naman pagkatapos nito, iidlip uli ako, parang ayoko na, nahihiya na ako.
<laughs>
<laughs> Nahihiya na ako, makikipag-meeting na uli ako. Ayoko.